Saan kabilang ang negosyong junkshop? Wholesaler o retailer? Yan. Mga kabubog, uh, ayon dun sa kuan, nung nag-seminar kami sa Senro, sa City Hall, ang junkshop o scrap trading ay kabilang sa retailer. So, kabilang nga ito sa retailer, ano, dahil ang junkshop ay kabaliktaran ng mga tindahan, ano, mga sari-sari store. Kung mga sari-sari store, tingi-tinging nagbebenta, uh, namimili ng bultuhan. Sa junkshop ay baliktad. Tingi-tinging namimili, nagbebenta ng bultuhan. So, kaya kabilang siya sa kategoryang retailer, ano, mga kabubog. So, ang kagandahan lang din sa kuan, sa junkshop ay pwede ring wholesaler, ano, kasi kung halimbawa bigla kang nakapakyaw ng isang load na bakal, isang load na buti, isang load na yero, diretso na yon. Uh, pwede mo nang hindi ibaba yon, ano. At jackpot ka doon, ano, kasi isang load na yon, uh, less na sa costing, ano, less na sa abala, ano, sa tao, ano. At mm, pagkarga mo nga, paghakot mo nga galing doon sa kliyente mo, diretso na sa deliveran kasi isang load na. So, pwede rin maging wholesaler, ano. So, yun ang kuan, ang kategorya ng junkshop, ano, retailer. So kung may comment kayo, mag-comment lang kayo, ano. Kung may tanong kayo, magtanong lang kayo tungkol sa junkshop business. Ano. Maraming salamat muli at gandang araw sa inyo. At follow lang sa Facebook, Junkshop Vlog. Kabubog Junkshop Vlog sa Facebook. Kabubog Vlog sa YouTube. So maraming salamat mga kabubog.